All my ladies.
Kung ako sa inyo, matulog na lang kayo. Baka sakaling managinip kayo na totoong kayo ay naging Mister Pogi. Hindi nyo mararating ang aking narating sapagkat kailanman hindi pwedeng maging ako kayo. Hanggang dyan, isa rin ito sa pinaka nakakatuwa na eksena sa birthday ni Carla sa kanyang debut. Sapagkat alam natin na bawat parte ng programa ng kaarawan, ng ika-labing walong kaarawan ni Carla. Ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging guwapo. Welcome back again sa ating YouTube channel, Direk Noelsa. Mga ka-Adonis, alam nyo ba na hindi lahat sa parte ng programa ng naganap na debut ni Carla nung nakaraan ay uh, masasabi nating uh, maganda. Hindi talaga maiiwasan na kahit anong ganda ng isang uh, programa o ng isang okasyon, mayroon at mayroon ding parang mga panira sa ating mga mata. Yung mga bagay ba na tumatakip doon sa magagandang eksena na bumabalandra itong mga pangit na mga pangitain at mga pangit na sumisingit. Ano ang ibig kong sabihin? Yan ang pag-uusapan natin ngayon sapagkat hindi ako masaya. Hindi ako natutuwa. Alam nyo ba kung ano ang pinakaayaw ko doon sa okasyon ng debut ni Carla? Ito lamang yon, napakasimple.
Okay, gitna, gitna pa kayo, kuya. Okay, sa oras na ito, syempre kailangan mapasaya natin ang lahat ng madla. And of course, the celebrant for tonight. Kaya gusto ko po, i-arrange po ninyo ang inyong mga sarili from pogi to pinaka-pogi.
Ang pogi, pogi!
Arrange in three, two, one, go! Pogi, pinaka-pogi. Nako, bilang five, four, three, two, one. Music stop. Sigurado ka na po ba, kuya?
Sigurado.
How about you, sir? Okay, parang hindi ka pa sigurado at this. Ah, ikaw, sir, sure, sure ka na ba nandito ka talaga sa gilid, sa gitna?
Hindi masyado.
Hindi masyado. <laughs> Ikaw, sir, kamusta? Sure ka na po ba dito sa iyong pwesto?
Opo.
Confident ka ba? Gusto ko with energy.
Eh, sure na sure ka na ba dito sa gitna, sir?
Sure na sure.
Sure na sure na nako, parang hindi pa po yata sigurado si sir. Okay mga kaibigan, gitna-gitna lamang po tayo. Okay, ang Mister Pogi twenty twenty-four natin mga kaibigan ay may simpleng mechanics lamang po. Ito, dahil in-arrange na ninyo from Pogi to pinaka-Pogi, ang susunod na step po ay tayo po ay rarampa sa gitna. Okay. Okay, meron tayo Mister Pogi one, two, three, four, five. Okay, ganito lang ang gagawin natin mga kaibigan. Mag-umpisa tayo. D J, music please.
Ladies and gentlemen, live here at Giselle's Garden, we have our Mister Pogi twenty twenty-four.
Yan, harap lang po tayo dito sa
Gentlemen, the biggest round of applause to our Mister Pogi.
number one!
All my ladies,
Ikot!
all my ladies,
Kaldag, sabay-sabing ho! Music stop! Alright, ikot! Music stop! Ano ba? D J, music please! Alright! Ikot! Kaldag! Ho! Tapos ang tao. Ah! Okay, sige, pakilala.
Hello. Hi.
Palakpakan mga kaibigan. Ah! Nako! Iba pa ba ang kaldag ng ating nag-iisang Archer?
Nakita nyo na yung sinasabi ko. Hindi nyo ako masisisi kung bakit nadidisappoint ako. Na sa pagkaganda-ganda ng programa, mayroon talagang mga nasingit na hindi karapat-dapat. Hindi qualified. Maganda sana yung pa-contest eh, ng Mister Pogi. Kaso, ang problema, yung mga kalahok ng Mister Pogi ay hindi qualified. Walang K. Mas lalo na yung pinalitan nila na title holder daw na si Juan T V. Wala din K para maging Mister Pogi. Pero dahil nandyan na yan, nangyari na yan, ipapaliwanag ko na lang sa inyo kung bakit nangyari yon kahit hindi naman dapat mangyari, kahit hindi naman dapat ipalabas, kahit hindi naman dapat ginawa.
Alam nyo kasi, masyadong mahal ang renta doon sa venue at doon sa oras na kanilang ginugugol doon ay kailangang sulitin sapagkat binayaran yung oras na yon. May mga natitira pang oras na alam nila Kalingap Rab, alam ng Kalingap na masasayang lamang. So, yung parte na yon na halos tatlumpung minuto mahigit na pa-contest ng Mister Pogi, kung baga, ginamit na lamang nila yon para nga naman, para nga naman na hindi masayang yung kanila pong pananatili, yung oras doon sa venue at masulit ang kanila pong binayad. Ganun lang po yun. Huwag kayo masasaktan. Nagsasabi lamang ako ng totoo. Kung kayo ay nadidisappoint sa akin, mas nadidisappoint ako. Mister Pogi, tapos ang kalahok, <laughs> Arjun, Kalampitus T V, Kalingap Nico, Kalingap Lolo. My goodness. Rumampa pa talaga kayo. Hindi naman kayo marunong. Ni pati kaldag hindi nyo magawa. Ipapakita ko sa inyo kung ano ang itsura at katangian ng Mister Pogi.
Oh my God! Wow!
Watch and learn.
Gago!
Kung ako sa inyo, matulog na lang kayo. Baka sakaling managinip kayo na totoong kayo ay naging Mister Pogi. Hindi nyo mararating ang aking narating sapagkat kailanman hindi pwedeng maging ako kayo. Hanggang dyan na lamang kayo. Hindi kayo talagang qualified para maging Mister Pogi. Akalain nyo yun, muntik nyo nang sirain ng uh, okasyon ng birthday ni Carla, ng kanyang debut. Pero, kidding aside, walang halong biro. Alam nyo ba, isa rin ito sa pinaka nakakatuwa na eksena sa birthday ni Carla sa kanyang debut. Sapagkat alam natin na bawat parte ng programa ng kaarawan, ng ika-labing walong kaarawan ni Carla ay talaga namang mahalaga.
Yung mga taong nagbigay ng kanilang oras, nakibahagi, na pinasalamatan naman ni Carla sapagkat sila po ay naging parte, malaking parte ng buhay ni Carla. At itong mga taong ito na sinali sa Mister Pogi, na pamilya ng Kalingap, ay nagbigay din naman ng kasiyahan kay Carla. Nagbigay ng kanilang presensya para ang okasyon na yon ay mapuno ng kasiyahan, mapuno ng tawanan. Sapagkat karamihan dun sa nakarinig ng speech ni Carla ay talaga namang uh, nabagbag ang damdamin. Naluha, naging emosyon, talaga namang yung iba, pumapatak pa ang luha. Kaya, dahil alam natin na kumpleto sa rekados itong uh, pagdiriwang ng kaarawan ni Carla ng kanyang debut, syempre kailangan bukod sa mayroong drama, mayroong mga sayawan, mayroong mga kasiyahan, mayroong fireworks, syempre mayroon din namang katatawanan at kasayahan. Hindi ko naman sinasabi na katawa-tawa sila. Kung hindi, ibig sabihin, katawa-tawa, nakakatawa dahil masaya. Sapagkat yan ang pinaka-importante at isa sa pinakamahalaga sa bawat okasyon na ating pong ipinagdiriwang, yung kasiyahan. Naniniwala ba kayo sa sinasabi ko? Kailangan kong sabihin eh. Baka sabihin nyo naman eh. Pero nandyan na yan. Babush.